Bali mag-ano tayo mga katropa, maglalatag ng trap. Dito lang tayo sa gilid ng bakawan papunta dun mga katropa. Ito po yung trap natin sa may mga pain na yan na hasang ng isda. Abang-abang na lang po mga katropa. Yan mga katropa, unang ano natin to, unang latag. Okay. Pangalawang latag mga tropa. Ayan. Baklad. Minsan malalaki yung nahuhuli dito. Okay, pangalawang ano, trap. Pangatlong trap. Mas maganda mag ano dito, maglatag ng trap mga tropa pag di pa masyado mataas yung dagat. Kasi dito talaga nahuhuli yung mga malalaking alimango. Kumpara dun sa loob ng bakawan, eh, di pa ako nakahuli dun na umabot ng 1 kilo. Pero nag ano lang ako dito, naglalatag ng trap pag alangan yung dagat, medyo di pa mataas. At saka pag malabo, sobra. Pag ano na yan, tag-ulan. Pa-high tide na mga tropa. Ano? Okay, anim na lang. Ayan, nasa ano na, panglimang trap. Kailangan may mga ipit na bato para hindi maano ng alon, matangay yung trap.
Yan. Limang trap na lang. Ito yung ipit. Mga latagan na to mga katropa. Yung may mga bato na pangipit. Dahil dyan nawawala yung ano, yung trap pag kung saan saan ka lang naglalatag ng trap, hindi mo matatandaan talaga. Kailangan may latagan ka lang talaga na babalik-balikan mo lang para di ka na malito. Ayan. Apat na lang. Okay, pang pitong trap. Okay. Ayan. Ito yung isa. Okay. Dalawang trap na lang. Ayan, nag-aris natin. Malapit lang. Yan lang sa may ano, isang puno. Pinaabot ko talaga hanggang dito yung trap na 10 mula doon. Layo na. Ito. Medyo yung mga trap natin doon, medyo magkalayo yung ano, distansya. Dito, malapit lang. Ang dami ko na nahuli dito sa may puno na to. Malalaki. Noon pa, di pa ako nag-vlog. Ang dami ko na nahuli dito.
Hanggang ngayon may mga nahuhuli pa rin kami na malalaki. Minsan na-vlog namin yun. Yung iba nasa YouTube na yan mga katropa. Kung hindi mo pa napanood, yung mga baguhan pa lang sa channel ko. Ayan, last trap mga katropa. Sana makahuli ko. Dito yung last. Ito yung last may tali. Ayan na. Ayan mga katropa. Naubos naman natin yung 10 trap na ilatag. Magkita-kita na lang po tayo sa ano, sa pamamandaw bukas ng umaga. Ayan, magandang umaga po mga katropa. Bali, mamamandaw na po tayo ng ano, mga trap natin dito sa gilid ng bakawan. Si Samuel na mimingwit oh. Radyo yung gamit niya. Ah, timpaan. Centennial yung ano, pamain niya. Kristalit ba mga tropa. Maraming talakitok dyan. Dyan lang kasi ako nagtutumba-tumba mga tropa. Bali, abang-abang na lang mga katropa. Dahil yung ano natin, yung latag natin, nandun pa banda sa may puno na yon. Ayun no. Tara. Ayan, nandito na po tayo mga katropa. Bali dito tayo bababa. Ito yung unang trap natin na nilatag kahapon. Sunod-sunod na yan. Nandyan lang sa malapit. Sana makahuli tayo dito kahit pangulam lang mga katropa. Ayan, ito yung ay, may alimango na mga katropa. Oh, yun. Maliit yata. Maliit yata. Maliit nga. Bibitawan natin yan. Lalaki pa naman mga tropa. Kaso maliit. Mamaya na lang natin bitawan dahil nakahawak yung isang kamay ko sa camera. Kaya. Mamaya na lang baka masama tong bagulan. Kasi pang ulam na rin yan. Ito lang yung bibitawan natin. Yung maliit na limango. Ayan, nandyan yung isang ano, isang trap.
Ayan oh. Hindi masyadong kita. Ayan, alimasag ah. At saka isang maliit din na alimango. Bitaw din yan mga tropa. Sayang kasi yan. Maliit. Yan yung alimasag. Ano muna natin dito. Laki ng alimasag. Blue crab oh. Isa lang ang sipit. Laki. Ulam yan sigurado. Ah, maliit pa yan alimango. Iwan muna natin dito. Para mamaya balikan na lang natin. Grabe, ang dami maliliit na isda dito mga katropa. Yan yung ano, yung sinusundan ng mga talakitok. Yung mga maliliit na isda na yan. Maganda dito, pahibas. Pahibas ng lambat dyan, no. Sigurado pag mataas yung ano, yung dagat, aakyat papunta dito yung ano, yung mga talakitok. Dahil yung mga maliliit na isda nandito na yung banda sa bandang taas. Susundan niya ng mga talakitok at saka may mga banak rin dito na nahuli. At saka yung mangrove snapper, maraming klase ng isda pag ganitong buwan. Kaso wala tayong lambat, medyo may punit na mga katropa. Yan, trap natin, no. Kitang kita na. Medyo malinaw na dito. Ayan. Alimango. Ito, goods na to. Pwede na to. Kahit napakalinaw ng dagat, may nahuhuli pa rin tayo. Subok-subok lang talaga mga tropa. Laki. Ayos yung size ah. Oh. Gata ka ngayon. Medyo na ano niya yung lata na sira. Ang sunod na trap. Kaya ba ng battery? 58%. Oh, wag na tayo mag-post mga katropa. Kaya ng battery to. 58% pa. Medyo malapit lang yung kasunod.
Yan yung trap mga tropa. Aba, alimasag na naman. Huh. Blue crab. Ayos. Tatlo na yung pwede. Andyan muna. Sunod na trap, pang-apat. Pang ilan na ba yun? Oo, pangatlo na siguro. Ayan, pang-apat na trap. Nandyan banda yung trap natin, oh, dyan sa may sanga na yan, pag ganyan. Linaw, oh. Yun ang trap, oh. Bulaga. Meron. Parang alanganin. Alanganin mga tropa. Oo, alanganin to. Alanganin. Tsaka babae pa. <laughs> Bitaw ka ngayon. Mamaya na lang yan mga katropa. Bibitawan natin yan, sayang. Malapit na yata lumaki yung dagat. Sa Bakawan naman tayo sa susunod mga katropa. Mas maraming alimango sa loob ng Bakawan. Ayan, medyo malayo yan mga katropa. Abang-abang lang. Di na tayo magpupus ng camera. Maganda dito pag bagong baha, tag-ulan na. Yun ang the best dito, mag-trap sa gilid ng bakawan. Maraming alimango talaga dito, minsan malalaki. Dito talaga namin nahuhuli yung mga malalaking alimango. Nandun pa banda. Ganda ng lugar. Linaw.
Maganda sana mag ano, pahibas. Kaso yung lambat natin di na pwede. Marami ng punit. Ayan, nandito na yung trap natin. Ayan o. Meron din oh. Isa lang din yung sipit. Ito pwede na to. Pwede na to mga tropa. Ang daming bagulan. O yan. Laki rin. Pwede na to. Mas malaki to kaysa doon. Kaysa nauna. Ito goods na yan. Dalhin natin yan mga katropa. Lalaki. Yan, makakaulam na. Apat. Diretso tayo, diretso. Bilisan lang natin dahil mag ano kami, mangunguha ng mga clams dun sa ilog kami ng tiyuhin ko. Pero di pa sigurado yan mga tropa dahil nakita ko kanina papunta siya ng bukid dun sa mga tanim niya. Pag di kami natuloy, pag dumating ako na wala pa siya dyan, mag-trolling na lang ako mga tropa. Pero di ko yata mablablog yan dahil malulubat na tong GoPro natin. Cha-charge ko muna pagka uwi ko ng bahay. Diretso na ako trolling yan mga tropa. Dito lang ako trolling, paikot-ikot. Ayan, nandyan na yung ano, yung trap. 1, 2, 3. Pang ilan na to? Ayan o. Ah. Wala yata. Uy, alimasag na naman. <laughs> Okay ah. Ang daming bagulan. Ayos ito mga tropa. Oh. Ang taba. Ayan, tara. Doon tayo duman sa babaw. Ayos.
Diyan tayo naglalatag ng mga trap pag mataas na yung tubig. Diyan banda mga katropa, bakawan na yan dyan. Maambon. Yan, medyo may kalayuan yan mga katropa. Tatlong trap na lang yata. Oo, tatlong trap na lang. Dito, may latag kaya tayo dito? Wala yata. May namimingwit mga tropa. Yun, no? Kadakop ka na? Wara pa? Uni na kita, bas? Uni na ito, bas? Rod din yung gamit niya. Maambon. Ito maganda mag-trolling pag ganito. Makulimlim lang mga tropa. Masisibo ko ito yan, ah. <laughs> Para dito, Chok? Nandito yung trap natin. Ha?
Tabo.
Tabo?
Tabo.
Ngayon?
Pamulokon.
Ito yung trap natin, mga tropa. Ba man niya ligod subiran?
Oo.
Aba, zero ah. May punit kaya. Walang bagulan. Nagkita na kamo?
Hmm?
Nagkita na kamo?
Chok?
Oo.
Waray pa.
Ah.
Abati na kaya nga.
Ah, parang tinakusa na trap. Dead point. Mga masag man lang na ak. Tuloy, basta malihaw.
Dalawang trap na lang yata. 10 lang yung trap natin, yung mga katropa. Ha? Oo, nina na la. Eh, hubas na ko pa hit. Low tide. Maganda mag-rod. Ayan, nandito na. Ayan, ayan. Sana may huli, mga tropa. Wala rin. Kahit bagulan, mga tropa. Wala. Okay. Walang huli. Last trap. Last trap tayo, mga tropa. Sana makadagdag tayo. Ayan, nandyan na. Okay, last trap. May latag pa ba tayo dyan? Kalimutan ko ilan na ba yung trap. Tingnan natin mamaya. Kalimutan ko kung ilan na. Pandaw. May bagulan na. Ito may bagulan. Ewan ko kung may alimango. Mga bagulan lang, mga katropa. Yung alimasag patay na. At saka may kinainan pa ng ano. Ewan ko kung ano kumain dyan sa bagulan. Yung alimasag patay na rin. Pero walang alimango, mga katropa. Ayan o, patay na. Alimasag. Maambon. Ayan, mga katropa. Bali, magkita-kita na lang po tayo doon sa ano, sa daungan. Ayan, abang-abang lang, mga tropa. Nakalima lang yata tayo. Yung iba maliliit, pero okay na yung lima. Ayos na yun, mga katropa.
Nandito na yung huli natin, oh. Pinagsama-sama ko na sa ano, sa trap yung bagulan at saka alimango. Ayan. Yan, ulam yan ng ano ko, pamilya ko, mga tropa. At ito naman yung mga maliliit. Ayan, oh. Hoy, makuha kami dit nga angkla. Yun na. Ano natin to? Palutang-lutang. Mga plastic. At hanggang dito na lang po, mga katropa, yung video natin. Ayan, maraming salamat po sa panonood. Sa mga solid yung sumusuporta dyan, ayan, thank you po sa inyong lahat. Sa mga bagong nag-ano sa akin, nag-subscribe, thank you po sa inyong lahat. Ayan. Bali, magkita-kita na lang po tayo sa susunod na upload. Ayan, alis ako pagkatapos nito. Charge ko muna yung GoPro para makapag-vlog ulit tayo. At sana may mahuli ako ngayon. Sayang di ko lang ma-vlog dahil yung GoPro natin, cha-charge ko pa. Ayan, bye bye mga tropa.